Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sinisi nga ni Ramon ito ngang mga Guerrero kung bakit nga natuntun sila ng mga napkon. Ngunit ganoon din naman ito ngang si Mayor Alberto Guerrero, ito nga ding si Ramon Montenegro ang kanyang sinisisi kung bakit nga nagkaroon ng napkon para nga daw siguro masilipan sila ng butas at masira ang kanilang pangalan sa darating nga na eleksyon. Ngunit wala nga silang kaalam-alam na ito pala nga si Olivia ang siyang may pakana ng lahat, ang ating nga nitong si Mayor Alberto Guerrero ang siyang salarin dahil nga sa paghahangad niya na siya ay maging isa ring mayor na kahit nga ayaw ni Don Gustavo na maging mayora, ito ngang si Olivia ay pinagpipilitan niya ang kanyang sarili. Kaya't dito nga magsisimula na kaya ang uh, lamat or uh, gulo ng uh, Guerrero at ng pamilya ng Montenegro. Kaya't dito na aaklas ang mga Guerrero sa pamilya ng Montenegro, habang ito namang uh, si Ramon at si Don Julio ay napakalaki nga ng perang nawala sa kanila dahil nga hawak na ito nito ngang si Mister Con ang perang ibinayad sa kanilang three hundred million at ang mga kalakal naman ay mapapasakamay nga ng grupo nitong si Tanggol na walang kaalam-alam ito ngang si Don Julio at ito ngang si Ramon Montenegro na ito palang si Tanggol ang nasa likod nga din ng lahat para nga makuha ang kalakal. Ngunit ang pera nga ay hindi nila makukuha at dito rin naman ay magagalit na nga itong si uh, Mister Won dito nga sa mga Montenegro dahil wala parang kasiguruhan ang kanilang seguridad at hindi pala sila protektado dahil laging magulo ang una nilang pagkikita at ang unang pagbibigay nga ng kalakal ni Mister Con sa mga Montenegro. Kaya ngayon ay magagalit na at hindi na nga muling magsusupply pa itong si Mister Con sa mga Montenegro. Kaya't ngayon itong ngang si uh, Ramon ay mas titindi ang galit dito nga kay Alberto Guerrero na ngayon ay uunti-untiin na ni Ramon ang pamilya ng mga Guerrero. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and